Oh, it's okay. Eat, you can eat now. Okay, mga guys, yan ang ating dinner.
Hindi naman ko yung kukuha nila.
Dinner for tonight. In and out. Okay. Come on eat. Let's go. Okay, guys.
Ang daming burger.
Eat. Daming burger. Go, eat. Grab some. In and out from
Without the one with the two Papers are with root beer.
burger. Yeah.
Those are root beer. The one with the without paper are Cokes.
Yan ang ating dinner for tonight. In and out. That's it. Grab some. Come on.
11 p.m.
Yan, mga dudong.
Or 11 a.m.
Dinner for tonight. Walang kain to. Ayan. Ang dinner natin. In and out.
Put the french fries in the video.
Ayan. In and out. Mga kadudong.
Tulot.
Kanina, McDoggy.
Oko.
Now, in and out. Siyempre, di mawawala si French fries.
Yan ba yung cheeseburger natin, oh? Tingnan mo nga.
Come on. Come on, eat.
Ha? What?
Ano?
Straw?
Hmm?
What do you need?
Just share.
Share ka ng fries. Are you gonna bring it upstairs? Give me your, ano.
One fries?
Lagyan ko yan, oh. Lagyan mo to.
Sarap. In and out. Burger.
Ah, yeah.
Come on.
More? Ah?
Ng ketchup.
You sure?
Sige, kumuha ketchup.
Ito.
Lumamig na kaagad.
You can take that first. No, put it stuff in there.
It's okay. Pwede.
Come on.
Nice. Look what you do.
What happened?
Ayoko na. Ito na umpisa na ito pa.
And then I was like,
Kain tayo.
And then I
In and out tayo tonight.
That's it. Pansit.
You found bear. You fought a bear. And you're able to choose a man or a bear.
Nice eh.
In-N-Out Burger.
Ano inumin mo? Inumin kaya ni Kuya yan.
Only in America. Wala yata sa ano nito eh. Philippines. Meron.
Wala. Wala niyan, no? Sa Philippines.
Oo. Sarap.
Ang daming tao sa In-N-Out. Busy. Ay, nagtika na. Gusto mo banti?
Yeah.
May onion to eh. Ah.
Ba't sino nagganyan?
Mali nga. Ito nga binigay sa iyo eh. Pinapalitan ko. Yan, yung kinakain.
Binigay na lang yan.
Binigay na lang to. Hilaw pa man din yung ano niya. Oh.
Yeah.
Ang bilis lumamig.
Ito nga, ayoko rin na to.
Ale. Tinanggal ko na yan ah. Meron pala, dalawa pala.
Tapos nito, tulog na.
<laughs> Ito, diet. Diet. <clears throat>
Dili ka pa? Mamaya, kanina mo kakain na naman yan.
Hindi.
<laughs> Galing ah.
Kaya payat yan eh, tingnan mo.
Mm-hmm.
Hindi yan, pagka kumain na siya, hindi na siya kakain ulit. Maraming restaurant closed kasi.
Holiday.
Holiday. Yung Kane. Punta kami ng Kane. Gusto sana ni JR.
Ano ngayon dito? Labor Day.
Mm-hmm. Kaya mga tao nasa In-N-Out. Ang haba ng pila hanggang karsada. Tissue?
Oh.
Oh, no ketchup. Oh.
Oh, no more. Diyan sa drawer.
Ano yan, pinikap nila.
Hmm?
Pinikap nyo.
Sino? Mm-mm.
Order online.
No.
I know.
Doon kami bumili.
Jaden and Alex and Jade.
Pumunta kami doon. Bumaba kami. Ang haba ng drive-thru eh. Ang dami ng tao sa loob. Eat ka muna, anak.
Okay.
Hmm. Ang coke mo.
Perfect.
Fresh. Malamig na yung fresh.
Mm. Yeah.
Ayaw niya. Burger lang pinadala niya. Sabi niya.
Kanina, bilis. Tanghalian. Ngayon, see? Hapunan na.
Gusto mo pa?
Ayoko na.
Hindi ko maubos eh.
Hindi mo jejek ah.
Maganda to diet. Ayaw mo naman spread.
Ayaw.
Mag-shower ka kaya?
Yeah.
Tomorrow, JR, alas 3.
Hmm?
Pick up.
Bukas? But stay daw siya?
Ay, every Tuesday.
Nak, ba't di ko nakikita yung card ni, ano, ni Jonathan? Hindi niya binanggit sa'yo? Hmm. Video ko pala.
Hmm?
Video. Yes.
Nakaunga na. Sarap. Pag mainit. Para na siyang
Bilis lumamig eh. Doon lang kami galing.
lamig na.
Mm.
Dapat talaga doon talaga kakain.
Mm-mm.
Mismo sa In-N-Out. Teka. Kaya na. Yeah. French fries. Ay, ay, ay. Sarap. Sarap ng nakakaunga.
Tapos, ang hapunan. Meron tayong Minute Maid. Kain na po. Ay. Teka, you practice how to edit. Hmm? Huh? Dali, I'm gonna pay you. See, I have 50, 51 cents now. I give it to you. Eh? <laughs>
What?
Yung may editor.
Huh?
Yan.
Kay Kuya to? I don't think. Is that Coke?
Yan. Root beer.
Root beer sa kanya.
Ayoko. Sa'yo. Coke. Sa'yo, Coke. Okay. Cabo. Cabo. Mexico.
Kaya lang yung may daan. A box.
Sumundo si Mahal na Reyna. Ayan, pagbalik.
Wala oh.
May dala na silang In-N-Out.
Ubos mga kadudong. Oh.
Crispy.
Bless you.
Sarap.
Bless you.
Ay, nako.
Meron kaming tatlong card. Gift card ng ano, In-N-Out. So, binayaran na lang ni ate, $13.
Very good. Ayos. Ay, ay. Galing yung gift card. Saan galing yung card?
Sa In-N-Out.
O, sino?
Sinend.
Okay.
Sa isang gift card is 10 something. In total, 47. Anong burger? How many? Ha?
8.
Walo, sabi ko.
In New York. <clears throat> Alin? Wala masahe si Dudong. Kagigising lang.
<laughs> Akala ko nga tulog ka pa eh.
Mga Dudong, kamusta kayo dyan? Sa Philippines, okay na ba kayo?
Mabagyo pa ba? Pilipinas?
Still having typhoon and flood? Ay, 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 ay. Sana everything is safe in the Philippines. <clears throat> Kahit maputi na ang basta naman.
Tutuloy ko yung ginagawa ko. Pag naumpisa ko na, gusto kong gawin na matapos na.
Maganda, ilagay mo lahat sa sako. Bilis niya.
Para maayos ko lahat yung mga damit ko, mapagsama-sama ko na, lalabhan ko na yung mga bago. Para ilalagay ko doon sa shelf, pag hindi na sa hanger, para kitang-kita mo na doon.
Ta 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 tan.
Mga sandong luma na, tinanggal ko na doon.
What the heck?
Nilagay ko na sa donation box.
Bro, that's so cute.
Ang dami sando, oh. Tinanggal ko na.
Don't even think about it.
<laughs> Too late. <laughs> No more. Mga nando, puro bago na.
Ay, kamusta na po kayo dyan? Mamaya magla-live tayo. <laughs> Na, puro US laman ng ano ko eh.
Puro mga ano yung ang ano pa, bad pa yung ano,
Ba't gano'n? Ganun ang mga ano ko. Wala man lang naligaw na Pilipino. Pilipino. <laughs>
Filipino.
Ah. I mean to the Filipino. Ay.
Bakit ganun lahat?
Ba't di ako nakaka-access sa ano?
Ha?
Di ako nakaka-access sa Philippines. Dahil wala pa tayong 500. Kalahati.
Angelica, Sheila, Daddy go live last night. Everybody can see him, even though it's not his friend.
Yeah.
Oh yeah, because there's some
Rude. <laughs>
rude.
Of course, every, ano.
What do you expect?
You're asking money or love? Then one says, huh? I can't remember about drugs or something.
I don't know what you expect. You're kind of going live on YouTube. <laughs>
No, it's good to live on YouTube because you need hours. So that's why.
Ano sabi niya?
Yeah.
Something and then wala na.
No, no more na eh.
No, andyan, ayan. Oh.
Saan? Wala.
And then the other guy said, "Be nice. Will you guys go to sleep now?" The other side. And then there's one.
Wala na yan. Hindi na nagpapapap. No more. Tama na to.
Tama na. Na ako na masabi.
Pagigising natin ni Dudong, wala pa sa mood. Kumain na kagad.
Hindi na masarap kasi pag malamig na.
Okay, mga Dudong. Nandito lang po muna ang ating vlog for today. Walang bata.
Wala sa mood si Dudong. Kakagising lang.
Bye. Mamaya matutulog na naman. Okay, mga kadudong, salamat po sa pagsama sa gabing ito sa ating dinner.
Kailan finish your food? Hindi mo na ma-finish?
Hindi ko alam.
You gonna take me to 7 Days?
Okay, let's go.
Hindi ko alam kung ano pinagsasabi ko. <laughs> Okay.
Now?
Yeah.
<coughs> Okay, mga kadudong, hanggang sa muli.
Yung ano mo, burger mo, hindi mo nakaibusin?
Bye-bye.
Hmm?
Bye mga kadudong.
She was hungry.
Okay, God bless us all.
Alex said she was hungry.
Sana safe kayo dyan, saan
Who's hungry?
Alex.
man kayong panig ng mundo.
Bibigay mo yan?
Yeah. Let me call her.
Okay, bye-bye.
May bite-bite mo na?